What's up guys? Uh, magandang umaga sa atin lahat, no? Mga kahabi. Hmm, makulit na bata. Oh. For today's video nga pala, alam nyo na, nakikita nyo dyan sa ating title. <laughs> So yun nga mga kahabi, no? Meron tayong nahuling albs two kahapon. Hindi ko na pabidyohan kay Missus kasi nagulat din ako eh. Actually, kan, nasa trabaho na ako, nagchat siya na merong ibon na pumunta dito sa ano, ibang <coughs> ibang kulay. <coughs> Sabi ko, hulihin mo. Eh hindi niya mahuli. Eh nung pag break ko na, mag-break ako ng lunch break, ayun, nahuli ko. Pakita ko sa inyo mga kahabi. What's Noong una daw dito nangingain yung ano, yung ibon na <coughs> excuse me po. Dito nangingain yung ibon na nahuli natin. Ayan. Ito si Tupac. Oh. Tupac. Nagpapares natin. Tagal magpares. Tapang kasi ni Tupac eh. Tapang ni Tupac. Kaya hirap pagparisan ng iba. Ayan. So yun mga kabi, pakita ko sa inyo yung ating nahuling ibon kahapon. Albs two na Fisher. Ito siya. Dito muna natin nilagay. Yun, nakaano pala tayo. Albs two na ano to, move or green. Na Ewing siya na Fisher. Ewing. Move ba to or green? Yan mga kabi. Oh. Ito natin. Against the light. Yan mga kabi. Ayan. Yan mga kabi. Kung sinong merong, ay sinong nawala ng ibon dyan, mag-message lang, mag-comment lang kayo dito sa video na to. I-upload ko to maya-maya sa Facebook at sa ating YouTube channel. Ayan. Problema lang, wala siyang ring. Wala siyang singsing. Ayan. Makiklaim nyo to kung meron kayong proof na sa inyo to. Bibigay ko naman to, hindi, hindi ko to aapuin. Basta meron kayong ibibigay sa akin na proof na sa inyo tong ibon na to.
Yan. Fisher move. Move ba to or green na Ewing? Ano ba to? Green blue. Hindi ko alam kung <laughs> anong klaseng Fisher to. Pero Ewing siya mga kahabi na Fisher. Ayan. Actually dito natin siya nahuli kahapon. Ayan. Diyan siya. Kala ko hindi na babalik eh, kasi pagdating ko dito nung tanghali kahapon, wala na. Lumipad na daw, sabi ng aking misis. Tapos nung kumain na kami, tapos namin kumain, patapos na, nagingay si Boots. Ayan no. Sabi ko ba nandyan na naman yung ibon. Yun nga, nakita ko dito nakahapo. Ginawa ko, umikot ako doon sa <laughs> likod. Yan, tapos sumuong ako dito. Yan, sumuong ako dyan sa lababo. Tapos dinahandahan ko doon, no. Kunin mo, kunin. Yan, dala-dala ko yung net. Timing naman, timing naman, pumasok <laughs> siya doon sa ilalim. Ayan, oh, ang lapit lang. Dito ako sa likod, nagtago ng washing. Sa gilid pala. Dito, sumuong siya kasi gutom na gutom na. Pumasok siya dun sa ilalim, ha. Tamang-tama, inangat ko na lang to, ginanyan ko na lang para hindi siya makalabas. Ayun, nahuli namin. Ayun siya, oh. Ayan. Kung sinong nakakilala nito around Tagum or around basta dito sa Del Norte. Pakita nyo lang sa akin yung proof na sa inyo to kasi wala tong singsing eh. May ganito din ako dati na benta ko. Baka ito nga yun sa akin eh. Bumalik lang. Nakawala dun sa sa bumili. Ayan siya. Oh. Sa tingin ko isa siyang hen. Hindi ko ano hen or cock kasi ang lawak ng Ewing niya eh. Pero patulis, hindi ko naman, hindi ko tiningnan kung buka yung ingay naman ng motor na yan. Yung pelvic niya hindi ko kinapa.
Yung sakit niya mga gat. Manuka. Sakit siya manuka. Pero yung sa buntot niya, parang kak. Pero hindi kasi ako expert sa mga gender ng mga gantong ibon guys. Hindi pa ako expert. Yan siya oh. Post ko na lang yan mamaya sa F B. Ayun. Update ko na rin kayo dito sa ating handfeed na si ano. Actually, hindi ko na siya handfeed. Inano ko na siya eh. Naka-seeds na siya. Ayan. Si Dragon na maingay. Nanggigising pag umaga. <clears throat> Then, si Sunny, pinagpares na natin sa kanyang parents na kak, ano. Alam ko, hen to si Sunny. Ayan, Sunny. Sunny, isang Lutino Cockatiel. Dito yung parents niya andun. Pinahinga na natin kasi, oh, kawawa na, parang haggard na haggard na yung pag-iitsura. Din itong dalawang ano na to, hindi to mailap sa akin. No? Ayan. Uy, tanggal na yan. Tapos yung dalawang pababa natin. Yan. Puknat na yung ulo nila. Ito si Oreo. Oreo! Ayan o. Hindi sila mailap sa akin kasi hinanpid ko yan. So, ayan. Ito, merong kukuha pala nito mamaya. Itong apat na to. Ayan, yung apat na yan na yellow balls dyan. Hindi yan kasama yung isa kasi si, yan yung handfeed ko eh. Si Sweetie. Yan. So yun mga kabi, dito na natin tapusin ang ating video for today, no? At sino man yung magpapakita sa akin ng proof na sa kanila yung nahuli nating fisher ay bibigay natin, no? Kasi baka ano, nakawala lang yon. Kasi mahirap din na mawala ng ano, lalo na pag kakaumpisa mo pa lang mag-alaga ng ibon tapos nakawala pa. Ang hirap nun. <laughs> Ganyan naranasan ko yan dati. So yun lang mga kabi. Ah, more power and God bless. Meron daw momo dito. Oh. Ayun ang momo. Salamat sa panunod at walang sawang panunod. <laughs> Kunti lang yung mga viewers natin at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa mga kahabi, huwag nyo kalimutan para lumago naman yung channel natin. So yun lang. Keep safe at more power sa inyo lahat. Bye-bye! Bye-bye!